Mga ka-surprise, surprise, final Airbnb tour na po ito and finish na po ang Airbnb natin and ready na for occupancy. So tara na po, tingnan na po natin. Mag-OOTD muna ako mga ka-surprise, surprise. So ayan, tapos na po mga ka-surprise, surprise and ready na po for occupancy. So when you enter this door, you will be greeted with our amenities. Ayan. And syempre, meron din po tayong kettle. And then kung gusto magluto, ayan po, may stove. Meron po tayong mga kubyertos dyan. Syempre po, water test. And dito naman po tayo sa toilet mga surprise, surprise. Ayan. Ang dami po nating napagsamahang videos dito. <laughs> So, ayan po siya. May mga amenities po dito katulad po nitong washing machine. And ayun, upon arrival po ng mga guests natin, meron po silang mga amenities like shampoo and whatnot. And meron din po tayo ng hot shower. Yun po. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. <laughs> And from here po, kitang-kita na po natin ang living room. Ayan po siya. And sa living room po, may simple desk and chair. Ayan po. And may window po dito and overlooking po ang SM Bicutan. Ayan po mga surprise, surprise. Nakakatuwa po yan. And ayun nga, ulitin ko ba yung sinasabi ko mga ka-surprise, surprise, na kung meron po kayong chikiting na mahilig sa mall, pwedeng pwede po dito yan. Sasabihin mo na, lagi ka sa mall, gusto mo dyan ka na tumira. <laughs> So, yun po mga ka-surprise, surprise. Siyempre, may mirror po tayo. And nandito na po tayo sa second room. Ayan. May amenities po iyan na, what do you call this? Aircon. And ito po mga ka-surprise, surprise. Nakita nyo naman po, sofa siya dati. But since yung guest po natin is gagamitin nila to as bed, ayan po, i-prepare na po natin as bed. And tingnan po natin yung view dito from outside. Ayan po.
Friday po ngayon, mga ka-surprise surprise. And ayan, malabo po <laughs> tayo. Friday po ngayon, around 2 in the afternoon. Ayan. And parang bad hair day yata ako, mga ka-surprise surprise. <laughs> Nagulat ako nung nakita ko. Pero ayan, ang ganda nung ano dito, nung light dito, ayan. Dagdagan pa natin ng light para mas gumanda. Ayun, mga ka-surprise surprise, ito naman po yung bedroom. Ito na po yung master's bedroom, mga ka-surprise surprise. Ayan, meron na po tayong mga cabinets. And ayun nga po, sabi ko nga po, kung kailangan nyo po ng mga towel, meron na rin po dito. Kasi, di ba, mga ka-surprise surprise, usually, yung mga towel, malaki po sa bagahe natin yan. Minsan ayaw na po natin magdala ng towel. So ayan, may towel na po tayo dyan. And may mga bedsheets din po tayo. Ayan, may mga extra bedsheets po tayo. Kung meron po kayong mga elegant gatherings na pupuntahan, kailangan nyo mag-iron. Plantsahin nyo po yan, mga surprise, surprise. Wag na wag po kayong mahihiya. <laughs> Plantsahin nyo po. <laughs> Surprise, surprise. What else? Ayun, may aircon po dito. Ayan. And may ref po tayo. Ayan. So, that should be it, ano, mga ka-surprise, surprise. Nakakatuwa po. Maganda ba ilaw natin dito? So, ayun na po. Mag-end na po tayo. And nakakatuwa po, mga ka-surprise, surprise. Ang tagal niyo po ako nasamahan. And ayun, kontakin niyo lang po ako sa mga gusto pong magstay dito ng Parañaque, ng Airbnb. Ayan, everything is documented naman. Kung may tanong kayo, panoorin niyo na lang po. <laughs> So, yun lang po, mga ka-surprise, surprise. Salamat po. Puputulin ko na po yung video.